Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagrereklamo na nga daw po si Anthony Edwards sa Minnesota Timberwolves. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinabi ni LeBron James sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Cleveland Cavaliers. Dahil nga mga katrops, sa pagkatalo ng Minnesota Timberwolves kahapon laban sa Dallas Mavericks ay bumagsak na nga sa 2 wins at 2 losses ang kanilang record sa standings ng Western Conference, which is hindi nga ito magandang simula para sa katulad nilang kupunan. At isa nga sa mga dahilan ng kanilang mga pagkatalo ay ang napakalamya nilang depensa pagdating sa transition. Sa katunayan, sila na nga ang pinakakakulilat na team pagdating points allowed sa transition sa nakalipas na mga laro. Sobra nga silang nahihirapan na dumpensa lalo na kapag nasa open court sila, malayong malayo sa naging performance nila last season. Kaya maging si Anthony Edwards nga ay umamin na sa harap ng media na masyado nga daw talaga humina ang kanilang depensa. Masyado nga daw pong immature ngayon ang lahat ng mga players ng Minnesota Timberwolves. Mabuti na lamang nga at mahaba-haba pa naman ang regular season kaya masusolusyonan pa nga nila ito sa kanilang mga susunod na laro. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinabi ni LeBron James sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Cleveland Cavaliers. Mismong si Coach JJ Redick na mga katrops, ang nagsabi sa kanyang post-game interview sa media na hindi man lang nga daw nakapalag ang Lakers sa napakatinding opensa ng Cavaliers. Alam nga daw po niya kung makakarap nila ang isang mahusay na kupunan ay kailangan nga nilang pigilan na gumawa ng napakaraming pagkakamali, ngunit sa kasamaang palad ay nagawa rin naman nga nila ito sa kanilang game ngayong araw. Kaya kailangan nga nila na mag-regroup upang makabawi sila sa kanilang next game laban sa Toronto Raptors. Para nga sa inyong kaalaman mga katrops, dahil nga sa pagkatalo ng Lakers ay bumagsak na nga sa 3 wins at 2 losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings ng Western Conference. Kaya maging si LeBron James nga daw po ay sobrang nadismaya sa nangyari sa kanilang team dahil hindi nga nila napantayan ang intensity ng Cleveland Cavaliers. Kaya kailangan nga nila na gumawa ng paraan sa kanilang mga susunod na manalo. Ngunit ayon nga sa isang NBA analyst, kung sakali man nga na magtuloy-tuloy na ang pagkatalo ng Lakers ay nararapat nga daw po na gumawa sila ng trade sa lalong madaling panahon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.